Tama-tama, pagkatapos natin panayam kay Ambassador Babe Romualdez sa Estados Unidos, isunod na ho natin. Para na rin po ito sa mga katanungan doon sa nangyari ho itong pagkapataw ng mas mataas na 17% tariff ng Amerika sa mga produkto ho na pinapasok ho doon mula po dito sa Pilipinas. DTI Secretary Cristina Roque nasa ating linya. Secretary, ma'am, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB. Good morning, ma'am.
Yes, good morning. Good morning, Orly. Maraming salamat at sa pagka-imbita mo dito sa akin sa radio programa mo. Ha? Maraming salamat. Good morning, Orly.
Parang maraming nakakamiss ng boses nyo rito, Secretary.
Talaga?
Parang na-miss nila ng matagal yung tinig. <laughs>
Ah, talaga? <laughs> Hindi, wala kasing issue sa DTI, Orly. Eh. Wala masyadong ano eh.
Ito lang talaga. Okay, anyway, Secretary, matanong ko lang po.
Oo.
Ito, maraming katanungan. Eh. Maraming gusto malaman natin mga kababayan. Lalo na ho yung mga nag-export, nakikinig sa ating mga negosyante nagpapadala.
Yes, of course. Correct. Tama yun po. Tama.
Una muna, ano yung bukod doon sa sinasabi ni Ambassador Romualdez kanina, nagkausap po kayo at marami kasi mga produktong dinadala ho tayo sa Amerika, yung coconut oil for one. Ano pa ho yung mga nakikita ninyo posibleng maapektuhan dito sa tariff rate na itinaas na ito ng Estados Unidos?
Yes. Okay, actually, Orly, kung tutuusin, no, 17% yung increase natin. So kung titingnan mo, malaki siya.
Mm-hmm.
Pero kung titingnan mo yung tariff na ipinataw ng US sa neighboring countries na siyang competitor din natin sa pag-export, like Vietnam and Thailand, mas mataas po sila.
Like Vietnam and Thailand, mataas.
Tingnan mo to, ha.
Mm.
Cambodia, 49%. Kalaban natin to sa dried mangoes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo, yung pinakamalaki nating planta, yung actually yung Pro Foods, yung kay Justin Uy that exports so much dried mangoes to the United States, now is 49%, tayo 17. So this is a good, ang laki ng ano nito, ang laki ng jump ng Cambodia. So definitely mas mahal na siya.
Mm. Oh.
Okay, ang Laos, 48% ang tariff po nila.
Mm-hmm.
Vietnam, 46%. Thailand, 37%. China, 34%. Indonesia, 32%. Taiwan, 32%. India, 27%. Korea, 26%. Malaysia, 24%. Philippines, 17%.
Mm-hmm.
Singapore, 10%. So, nakikita dito, kung if you look at the clearer picture, we are still at advantage po.
Okay, so ito yung opportunity na nakikita natin para mas magiging agresibo ho tayo, considering na pwede rin naman maging agresibo yung mga bansa natin, mga kapitbahay, pero mas malaking magiging balakid nila yung mas mataas sa tariff sa kanila compare sa atin.
Ay, yes, definitely po. Kasi example lang, example ito. Ang coconut products natin is already considered one of our big exports. Hindi na natin ma-deny kung gaano kalaki ang merkado ng ng coconut sa US, other countries, especially the US. So ang kalaban talaga natin dito ay ang Thailand. Eh ang Thailand 36%. So 36 minus ano, ang lalabas natin dyan is ano, 19% ang increase, ang mas mataas sila compared to us. Ang laki nun, ha?
Mhm, mhm.
That's very big. So for us, we really need to use this opportunity para italagang push ang export na.
Kumusta ho ang pagtanggap dito ng ating mga negosyante, mga exporter, tulad nitong mga gantong mga posibilidad na magandang opportunity, ganun din po ba ang kanilang pananaw ho dito? Ibig sabihin na, Secretary, excited din ba sila sa ganitong pagkakataon na nagbukas sa kanila at hindi magiging balakid kung 17% man ang ipinataw sa atin?
Yes. Yes. Yes, actually, Orly, nung umpisa, no, takot na takot ang mga exporters. Kasi actually, meron kaming programa, DTI Goes to the Region. First time in history po na nangyari na yung DTI main ang lumalapit na sa mga regions. May bus po kami, tapos umiikot talaga kami para iparating sa kanila lahat ng programa ng DTI.
Mhm.
So, yung isa doon, napuntahan ko yung Calfern. That's a furniture company na export 82% or 80% ng export nila na sa US. So, bago ipinataw itong 17%, takot na takot sila. Sabi nila, "Sec, paano, anong gagawin?" I said, "Huwag kayo mag-alala. Ay ma-match ko kayo sa mga other possible markets worldwide." Kasi ang DTI may 29 posts, meaning 29 offices and 21 trade attaches all over the world. So we can use these offices to do the B2B or to find other avenues.
Mhm.
And sinabi ko rin sa kanila, I mean, sa mga negosyante in general, let's not put our eggs in one basket. Para just in case may ganitong nangyari, meron tayong ibang fallback.
Mhm.
Hindi pwede na sa isang, kumbaga, lahat pa sa isang basket. But we are another at advantage.
Mhm.
In fact, after lumabas yung 17%, no, tinawagan ko na sila. I said, "Oh, see, we are still more advantage."
Pero Pero Secretary, maliit lang, tama ba? Maliit lang yung ating ini-export sa Estados Unidos. Malaki pa rin doon sa mga bansa na yun naman na may mataas na tariff <laughs> ngayon sa Amerika.
Yes, definitely. Actually, hindi ganun kalaki ang export natin, no?
Mm.
Although 53% of our export is in the semiconductors and electronics. Doon malaki talaga.
Mm. Oh.
But because our tariff po is mas mababa, eh, mas madami, mas lalaki na yung ano, I mean, common sense naman yun, di ba?
Mm.
Nabibili na lang sila sa atin kasi mas mura eh. Ang laking kamurahan, imagine ito, Cambodia, 49%.
Mm.
So 49 minus 17, this is a 32% That's so big.
Tama po.
Magtaas nga lang tayo ng presyo na 5%, yung mga tao nag-olboroto na eh.
Okay.
O, di ba?
Saan, oh nga pa, di ko kasi masagot yung karamihang tanong sa akin last week eh. Saan ba nanggaling yung, saan ba tayo nagsimula sa tariff sa Amerika? Ngayon eh, 17%. Ilan ba tayo dati, ma'am? 10?
Actually, no, depende. Yeah, nasa 10% ang tariff natin.
So, nasa base tayo, baseline.
Yes.
Oh.
Yes, nasa baseline, which to really think about it, kasi we also have to look at the, bago tayo mag-panic, tingnan muna natin ang clear picture, yung kabuuang kwento ba?
Okay.
So,
Yung mga American products na pinapasok dito, may tariff din po ba na
yes, meron po silang tariff kasi actually malaki rin ang ini-import natin sa kanila, no?
ilang tama ba 34? 34 po?
Yes, oo.
Kasi talaga mahal ang produkto nila pag <laughs> binili mo na dito, binili mo sa Amerika, kung compare mo, ang mahal talaga pagdating dito eh, Secretary.
Tapos meron, yes, correct. Yes, totoo, totoo. Pero siyempre may mga tao na talagang prefer nila yung American product. Wala naman tayong problema doon. Pero malaki rin yung tariff nila papunta dito, which is also good kasi mabibigyan na ng oportunidad ang local product natin.
Oo nga. Tama po 'yon. Oh, I agree. Okay.
Yes.
Well, siguro iwan muna natin yan na tama ho kayo.
Oo.
May lahat po ng mga sitwasyon, mga pangyayari sa ating paligid, merong negatibo at merong positibo. Depende na ho sa atin kung paano natin sasamantalahin na maging positibo at maganda para sa atin itong mga ganitong sitwasyon.
Correct. Alam mo, yes. Yeah, alam mo, yes, alam mo, Orly, ganun talaga. Kahit my leadership in DTI, I always tell our people, kailangan tayong maging positive. Kasi kung negative parating, wala na tayong pupuntahan nito.
Secretary, yung inflation rate bumaba daw po ng 1.8%.
Yes, 1.8% na naman.
Ano yung report na nakarating ho sa inyo?
Oh.
Ano malaking contribution nito? At ano ho yung dapat natin gawin para mas, hindi naman siguro kung mas maganda pa, okay po 'yon. Pero kung magagawa natin na maging pantay-pantay sa lahat, mararamdaman, meron pong epekto sa ating mga kababayan, mas maging maganda ho sana, Secretary.
Yes, actually, kasi kaming mga cabinet secretaries, under the directive of our president, ay kailangan talagang ibaba ang inflation rate. So, ang maganda, bumaba na yung presyo ng bigas. Tapos yung mga presyo ng prime goods at saka commodities, umikot lang kami. Galing lang ako sa regions. Halos, alam mo, hindi ka makapaniwala, wala pang price increase. Sila na mismo ang hindi nag-price increase. Remember, dati nagsabi na magbibigay ng DTI ng price increase, ganito, ganito. Wala pa rin.
So they're able to really stabilize and to keep the prices as low as possible para naman mapagbigyan din yung mga consumers natin.
Oo, maganda naman po yan. Lalo na ho yung mga lalo na mga nakaraang mga panahon na merong mga dapat magtaas, eh, nagtataka tayo.
Ay, maganda.
Ang dahilan eh dahil mahal, pero pag bumaba ho yung mga kanilang mga ginagamit o mga sangkap sa paggawa ng produkto, hindi naman sila nagbababa <laughs> ng presyo.
Yes, hindi po, hindi po.
Buti nakikita nyo ngayon yun, Secretary, ano?
Ay, hindi, umiikot talaga. Alam mo, ano, Orly, umiikot talaga kami every day. Tapos yung mga palengke, ay, ano talaga kami, very active. In fact, pumunta kaming Baguio Palengke, pumunta kaming Mabalacat, Pampanga Palengke, inikot namin doon din. Even yung mga groceries, let's say like, magbabanggit na ako, let's say Puregold, no? Tapos yung Save More, yung mga presyo nila, mas mababa pa kaysa yung presyo na sinet ng DTI on some of the products.
Some of the products, oh.
Maganda, oo, magbaba ng 1 peso, 1 peso 50 centavos.
Oo.
So, makikita talaga natin the strong collaboration between the government and the private sector, that everybody wants to bond together para hindi mahirapan ang mga consumers natin.
Oo.
Kung kaya, bakit hindi?
Mhm. Okay, Secretary, panghuli na lang.
Oo.
Ito yung lagi ko naririnig sa ating mga kababayan eh.
Yes.
Kailan ba matutukoy, masasampulan yung mga nananamantalang mga supplier and retailer, lalo na ho sa mga supermarket o mga grocery?
Yes.
Meron bang nakikita kayo, DTI Secretary, na ganong anggulo na matutukoy natin sino yung mga nagmamanipula ng presyo? Lalo na mga imported. Bibili ng mura, mahal na nga yung halos libre na nga yung tariff.
Oh.
Sabi nga, eh, lalo na sa bigas, pero pag nakita mo presyohan ng imported ng mga bigas sa mga supermarket, hataw, nakikipagkompetensya pa sa local rice.
Oh.
Sige,
Ay, actually, Orly, no, katuwang ko dito, kasama ko dito si DA Secretary, no. They're very strict now. In fact, pag-ikot namin, nung nakaraan na, nakaraang mga buwan, last year, ganon, yung may makikita ka pang presyo bigas, 58, 62, 54. Pero ngayon, ang mga presyo na nakikita na namin, na 40, 44, wala nang 58, wala nang 62, wala nang 64. So talagang bumaba siya talaga. So there's really a good collaboration between both departments, no? Kasi kami po ang nag-e-enforce and nanghuhuli, nagmo-monitor. Tapos si DA ang nagbibigay ng directive. So kami ngayon, ano, Orly, whole government approach na kami. Magkakaibigan kami sa cabinet. Ang ganda ng tandem namin ngayon, Orly. Ako, pag nakita mo, ang ganda-ganda ng tandem namin.
No, well, yun naman, sabi nga natin na mapapatunayan natin yan sa produkto o yung resulta ng lahat ng ating ginagawa Para mapanatiling matatag ang ating
Yes. Yes, tama. At saka sa atin mga ano no kababayan, pag may nakikita kayong mga presyo na hindi pasok or what, kailangan kayo mag-report din sa amin. Kasi of course, kahit minamonitor namin yan, kung minsan meron talaga kaming hindi nakita, nakakaligtaan. Pero if we work together to be able to strengthen this relationship between the private and the public sector, talagang ang mga consumers ang makikinabang dito. So they may report this one directly to my office. No, meron akong hotline, meron not hotline, but meron akong email na talagang pag nag-report ka sa akin, action ito kaagad. Yung report to sec@dti.gov.ph.
ayun. Sabi ko sa inyo, Secretary, marami na kami sa inyo every Saturday. Kita nyo na. <laughs>
Nako. Oo nga. Nako, maraming salamat, Orly, sa pagsuporta. Nako.
Sa ulitin po, Secretary, maraming salamat sa iyong binigay na pagkakataon.
Ay, walang problema.
Thank you po.
Anytime that you need me, please, pakitawagan mo lang ako.
Thank you po.
Oo, maraming maraming salamat.
Okay, thank you.
Thank you.
Salamat po, mga kapuso. DTI Secretary Cristina Roque ang inyo pong napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.